Ayun po mga kababayan, update natin papuntang Zapote sa Las Piñas City. Ganito po na po ang lalim ng baha dito. Dito pa lang tayo, no, sa may halos isang kilometro mula sa may Zapote. Eh, dito pa lang eh malalim-lalim na po ang baha. So grabe mga kababayan, no? Lusong-lusong tayo dahil talagang ang lalim na po ng baha. Dito pa lang yan ha, wala pa tayo sa mismong Zapote. Puntahan natin yung mismong Zapote. Pakita ko sa inyo. Ay, may luwa. Eh, tuloy-tuloy ang ulan eh. Kahapon pa po yung ulan eh. Grabing lalim po ng baha. Kung napapansin nyo, eh, yung ibang mga sasakyan eh stranded, no? Pati doon, no? Hindi sila makaano, lalo na yung mga maliliit na sasakyan. Ayan, mga kagaya niya, mga motor, hindi passable. So, grabe. Ayan ang sitwasyon natin, update natin sa papuntang Zapote mga kababayan. Grabing baha to. Kanya-kanyang diskarte na lang natin mga kababayan. Ayan, oh, merong ayan, rescuer ng Las Piñas. Kita nyo, no, nagre-rescue din po sila ng ating mga kababayan. Ayan, nandito po yung rescue team ng lungsod ng Las Piñas. Ayan, naka-ready lang po sila, no, para mag-rescue sa ating mga kababayan na apektado nga po ng pagbaha ngayon dito sa may papuntang Zapote. Ayan, grabe oh. Ayan oh, naka-ready lang po sila, naka-ready sila. So ayun, ayun. Ayun pala. Yung ating mga kababayan ay kanilang sinasakay, no, para ma-rescue. Ayan, salamat salamat po sa kanila, no, sa LGU ng Las Piñas. Thank you sa kanila. Ayan, sa kanilang pag-rescue sa ating mga kababayan na nahihirapan na po lumusong dito sa malalim na pong baha sa may papuntang Zapote. Ayun, ang lalim na po oh. Malapit na nasa tuhod ko na halos yung baha. Ang lalim na. Nararamdaman ko na. Malalim na po dito mga kababayan. Malalim na po.
Paano pa kaya pag nandoon tayo, no? Sa mismong Zapote, ewan ko lang kung makarating tayo doon. I will try kung kaya. Pero sa ngayon po, eh, ang lalim na po ng baha. Dito pa lamang ang lalim na. Parang gusto kong tumawid dito para naman ano. Oh, sana okay, okay ah. Ayan na. Okay, okay. Dito tayo sa kabila. Masyadong malalim dito. Dito muna tayo. Ayun, dito tayo. Okay, dito tayo. Okay. Ayan po mga kababayan, ingat-ingat po sa mga tumatawid sa mga ganito. Ayan at ayan, dito tayo, dito tayo. Kaya ang lalim na ng baha. Ah, grabe ang baha. Oh, hanggang ano na. Ah, malapit na sa tuhod ko yung baha mga kababayan, ang lalim na. Okay, dito muna tayo para ano naman. Okay. Okay, dito tayo para makita nyo. Ayun ha. Dito tayo sa may kahabaan. Ayun, nakita nyo yun, oh. Grabe. Si ate, nagbangka na. Nagbangka na po si ate. Ayun, may nagbangka na po doon dahil sa lalim ng baha. Ah, grabe mga kababayan. Ayun oh, may nagbangka na. Oh. Naku po. Ayun, may nagbangka na po oh. Grabe po mga kababayan. Tindi ng baha dito sa papuntang Zapote sa may Las Piñas. Ayun, nagbaha na si ate oh. Nagbaha na bangka na siya. Dahil ang lalim na po talaga ng baha, di na kaya. Ayun, nagbangka na siya. So, grabe no. Ingat-ingat po tayong lahat ha. Matindi ito. Matinding baha ito. Grabe yung habagat. Habagat pa lang yan. So, ayan po ang update natin sa Zapote. Papuntang Zapote. At, oh, tingnan natin makalusong tayo dito. Malalim eh. Ayun oh, ay kagaya nito oh. Ayan na, kinarga na yung ano, yung motor. Oh, kinarga na yung motor oh. Oh. Oh, grabe. Nako, mga kababayan, matindi ito. Ah, kanya-kanyang diskarte ito. Kinarga na nila yung motor. Oh, grabe no.
Ayun. Ay mga motor eh, tinutulak na lang nila kaya hindi na kaya. Delikado po ito kay pwede masira yan. So ayan po ang update natin sa papuntang Zapote, no? Ang lalim na po ng baha dito. Wala pa nga tayo sa mismong Zapote eh. Oh, pupunta pa lang tayo doon. Oh, ingat-ingat lang dito kay baka may butas ng kanal. <laughs> Baka may mahulog tayo. <laughs> Ayun ha. Oh, dito tayo, dito tayo. Ano kaya mas magandang tumawid sa kabila? Ang lalim na dito ah. Naku, ang lalim na dito mga kababayan. Ang lalim na po dito. Oh, malalim na pala dito. Oh. Oh, malalim na dito. Mas malalim po dito. Oh, ingat, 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 ingat ah. Okay. Nakatawid tayo doon. So, ayun. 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 Kanya-kanya yan, oh. Oh. Kanya-kanyang tulak. Ah, grabe, oy. Okay, dito tayo. Diretso tayo dito. Ah. Ay, grabe ito. Grabe itong baha na ito mga kababayan. Ang tindi talaga. Alam niyo, madalas akong dumadaan dito. Ngayon ko lang na-encounter po yung ganitong baha. Kasi usually po, pag Zapote po bumaha, yung sa mismong Zapote lang nakikita kong baha. Pero ito po, nasa 1 kilometro po bago magsapote ay lubog na rin po sa baha. Ganun po katindi. Oo. Grabe, oy, may kanal dito. So dito tayo, lusong tayo dito. Ang lalim na ng baha dito. So, ayun, ang daming stranded dyan, oh. Grabe po mga kababayan, daming stranded. Hello po. Oh. Nako. Ayun. Okay, dito tayo sa magilid. Ayun. Ay, grabe. So, ayun po ang sitwasyon natin, na update natin sa Zapote, mga kababayan, going to Zapote, Las Piñas City. Ang lalim na po ng baha at napakarami sa mga sasakyan, lalo na yung mga motor at mga maliliit na kotse, ay mismong jeep ay ayaw na rin dumaan dahil nga po sa lalim ng baha ngayon sa kasalukuyan. Ayun, grabe. Dito medyo mababa na dito, no? Doon talagang lalim eh. Hanggang tuhod na po doon, hanggang tuhod na kanina eh.
So, oh, katamtaman yung height ko pero hanggang tuhod po nung baha ah. Oo. Talagang hindi na kaya ng mga maliliit yan, no, na sasakyan, mga motor. Ayun, dito medyo ano na dito. Dito talaga grabe stranded dito mga kababayan. So dito oh. Ah, dito pala talagang pinakabaha, no? Ewan ko doon sa ilalim ng Zapote. Oo. So, ayun po ang update natin dito sa may Zapote. Ayan. So, grabe po dito mga kababayan. Walang galawan dito, oh. Walang galawan ng mga sasakyan dito sa may Zapote dahil sa matinding baha po ngayon dito. Ayun. Grabe. So, ayan ang update natin. Ayan po. Zapote na po ito eh. Oo, ayan oh. Talagang stranded po ang mga sasakyan. Kanya-kanyang diskarte na lang kung paano sila makatawid sa malalim na baha nga po dito banda sa may Zapote, Las Piñas City mga kababayan. Ayan yung update natin ha, sa matinding habagat at paparating na bagyo, low pressure area sa ating bansa ngayon. So ayun, grabe mga motor, di na umuusad. Ayan lamang po ang ating update ha. Thank you so much po sa mga nanood. Ayan, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo lahat mga kababayan. Ingat po tayo.